Mayor, speaking of rebellious, daw natabo man siya kauna sa may Lawaan National High School, hindi bala? At this time, ano ang mangin aksyon kang uh, Lawaan bi uh, preferably ni Mayor Aser Baladhay? Ano mangin aksyon ni uh, nimo Mayor? Ano ang pwede nimo mabuhat riya kara kay Ma'am Divina Nietes kay ti daw uh, liga dra daw ginralihan gin uh, petisyonan na ka mga kabataan, Mayor?
Basically, the, the, the situation right now, ang problema kadya sa Colonel Ruperto Abellon National School, specifically kay Ma'am Divina Nietes, ang bola kadya ana ka DepEd. Because kami dya sa local government uh, unit kang Lawaan, we are just partners of DepEd. But basically, I will make a move, no, by by next week, mapatakay subong kadya alang-alang ligid kay holiday karon kag sa rumaan kag sa Biyernes, then until Sunday. So by next week, mapatawag ako special meeting kang amon nga municipal school board.
Mm.
Kung ano ang mangin aksyon nga amon unang tikang in support sa diyang gakaratabo nga problema ang nag-viral kag karianan kang banwa ka Lawaan ang natabo nga diya so far.
Mm.
Hindi ako gusto nga amo di matabo because uh, this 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 news, this bad news spread like a fire in the whole world, no?
Yes. Oo.
Because of the social media. Kang ako lang kita na nga amo diyang himuon, mapatawag ko ka meeting sa special meeting sa school board being the chairman uh, with my co-chair, the P I D, the principal in charge of the district, kung ano himuon.
Oo. Mm.
But Ma'am Divinia is also one of the members of this school board.
Yes. Oo.
Then another one is I already encouraged and uh, talked with some of the members of the Sangguniang Bayan of Lawaan na mahimo tanda ka sa resolusyon, no? Uh, prompting uh, DepEd uh, hierarchy uh, officials, higher officials to take an uh, immediate move, action kung para sa uh, karaydan kanyang eskwelahan because we need a win-win solution to this. Nga hindi pwede nga pabayaan dya because if we are going to um, check the background of Ma'am Divinia, sa tanan ni eskwelahan nga ginaadtunan na, nga gin-assign ta na, pirmi lang problema.
Mm. Mm. Yes.
Pirmi lang di malaso. Kaso, re, uh, naging rebellious ang mga maestra kag ang mga parents kag ang mga kabataan.
Mm. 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 Mm.
Ang una na-assign sa San Antonio National High School, gamo problema, kasuhay. Then, she was assigned again sa Barasanan, sa Espilita, somewhere in, in Dao, in Tobias Fornier.
Mm.
Ginamo man. Hasta ang mga P T A officials, nagirinamo. Hmm? Ang among pari, diyan si Father Martin ra, sara nga nagkukurtahanay na ni Divinia, being the alumni president kang among school, kag mga teachers, kag mga barangay officials.
Mm. Mm. Mm.
Then here comes again, assign sa Lawaan National High School. Tarwata na gin-install sa Lawaan National High School. Masyado pa puraot ang sitwasyon.
Mm.
Not a very good uh, academic environment kung tana ang manage ka school.
Mm.
So here comes again, uh, branch. So amo yan sa kabahal nga problema. Uh, yesterday, I, I talked immediately with Sir Frio regarding this matter. Kung sa ano ang uh, una nyo tikang obrahon sini, immediate uh, move nyo. Mm. Na mayor sa subong may may investigative team kami nga ma, ma ano sini, mahikot sir ang ako lang ginapangabay, they should be impartial, uh, they should be fair in their investigation.
Mm-hmm.
Remember sir, isa lang na si Ma'am Divinia, damo nga mga katawhan kag mga pumuluyo, especially ang students maapektuhan. And this, ang isa sina ka senaryo nga ginakulbaan ko diri sa Ma'am Crunch, na more than half, hopefully it will not happen, more than half of the enrollment in this school year twenty twenty-five twenty twenty-six masaylo na sa iban nga mga schools. Uh, sa mga ginikanan, um, hold on, uh, let's continue. Kung ano man tong mga bad memories na tab natabo kahapon, just put it aside for time for some, uh, some time, uh, for time being. Ang importante, ginapangabay ko sa mga ginikanan, mga kabataan, continue your journey. Go on. Uh, kung may mga struggles kita along the way in the next days to come, we will help each other, no? Para nga malabot ninyo ang inyong handom nga maka-enroll kamo if ever sa college ninyo, sa first year college or whatever courses you are going to get. Amo lang ang aking mga pahambal ninyo. Pag um, being the, the, the father of this uh, town, the local chief executive and the chairman of the board of the Municipal School Board, rest assured, imaw kita sa inyong pagbiyahe para sa uh, ikamayad kang ating mga kabataan sa Banwa kang Laua-an.
Oo. Mayor, mensahe mo na lang sa mga ginikanan kag mga, mga estudyante nga nakabaton bala kang pagpamahog and at the same time hadlok sa kadyang mga tinion.
Sa mga ginikanan kasi mga estudyante nga may sort of uh, uh, pamahog o kung may mga gamay nga uh, pag uh, tugrok kabagat nami nga mga tinaga kay may posibilidad nga i-hold ang inyong mga documents, i-assure ta kamo, parapit kamo diyak naken, we will help you. Uh, we will talk directly to the division, uh, division superintendent para matbutangan niya ka nakakaigo nga solusyon. Kay kung hindi ya masolusyonan, bahal nga problema ya, we will bring this matter to the regional, the newly installed regional director. If not, we will bring this matter to the Secretary of Education. Mapabulig kita, ah, hindi kita magkahadlok. Ah, may senadura kita dyan sa probinsya ng Antique, may mga bagay pa kita dapat himuon para sa inyong uh, futuro sa Banwa kang Laua-an. Mga ginikanan, suportarin ninyo ang inyong mga bata. Didya kami, being your leader, being your leaders in this uh, beloved town of Laua-an, imaw kita. No? Uh, kapit bisig kita tanan, no? Himuon natin tanan para nga malab-ot ang handom kanyang mga kabataan. Kag hindi naman kamo papabayaan uh, sa mga diyang uh, mga nagkakatabo dyan sa Crunch. Salamat.